Hi guys! Welcome to my channel! I'm Gina in Japan, ang inyong lingkod. Kagagaling lang sa trabaho at ito nag-aya ng kumain sa labas ang mga junakis ko. Kaya pagbibigyan natin at ako'y pagod na rin para magluto. Ayan guys, di na ako nag-base ng suot ko at maulan naman. Basa din ako ngayon at kasi pag uwi ko nabasa ako sa bisikleta. Pero carry lang yan dahil gutom na yung mga anak ko. Lalarga tayo! Let's go guys! Samahan nyo kami. At ito na nga, malapit na kami sa aming pupuntahan. Ayan na, buti na lang at hindi matao. Kaya nagtuloy-tuloy ang pasok namin. Ito na nga yung asawa ko kumukuha ng mapipistuhan namin sa aming kakainan. At ito na nga, tapos na tayo kumuha ng mapipistuhan natin. Kaya tara, punta na tayo doon para maka-order at makakain na rin. Ayan na nga, nagsimula na mag-order yung anak ko. Pasensya na kayo kung inabot kayo ng gutom, kahantay nyo sa akin. At alam nyo naman, nagtrabaho pa ang inyong nanay. At isama nyo na rin ako sa pag-order nyo para, na rin, para naman makakain din ako. Bahala na kayo kung anong o-orderin nyo, kakainin ko naman yan. Pag gutom ang tao, walang pili-pili. Kung anong nandyan, kainin. At yan naman yung asawa ko, gumagawa ng iinumin namin. At ito na nga, naka-order na yung anak ko ng kakainin namin. Abay, yung isang platito, ang laman ay isang subuan lamang. Kaya nag-stop muna umorder yung anak ko at ito muna ang uunahin namin kainin kasi hindi kasya sa lamisa. At ayan, magsisimula na tayo kumain. Ngayon, bago natin isubo sa bibig natin, lagyan muna natin ng toyo para may lasa. Itadakimasu!
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move From my head to my feet, my heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh.
At ito na nga, tapos na kami kumain. Nagtuloy-tuloy ako rito sa cashier para magbayad sa aming mga pinagkainan. Nakalimutan ko pala kunan ng video ang aming mga pinagkainan kung gaano karami at kung gaano kakalat. Pagbalik ko ron ay nililigpit na, kaya tinuloy-tuloy ko na lang magbayad dito sa aming bill.